Buy-bust operation ng Lucban Municipal Police Station, Drug Enforcement Unit at ng Quezon Provincial Drug Enforcement Unit sa Barangay Aliliw, Lucban, Quezon ang magpartner na sina alias Chris at June ng Napindan, Taguig City. Inaresto ang mga ito nang makapagbenta ng droga sa isang operatiba. Nakumpiska sa mga ito ang 11.8 grams ng shabu na nagkakahalaga ng 244,260 pesos. Samantala sa Sariaya, Quezon naman ay dalawang suspek ang nahuli ng alauna ng madaling araw kanina sa naganap na buy-bust operation sa Barangay Lutucan, Malabag ng nasabing bayan. Sina alias Rolly, 53 anyos, isang baker ng Barangay Lutucan 1 at isang alias OL ng Barangay Sampaloc, Bugon ng nasabing bayan. Nabawi sa mga ito ang limang HSTPS na may timbang na 17.91 grams ng shabu na nagkakahalaga ng 365,364 pesos. Naharap ang mga ito sa kasong paglabag sa RA 9165. Kasama mo sa RMN Quezon Province, Radyoman Edgar Maceda, Tatak RMN.